Mahal, hindi tayo pinagtagpo para bumitaw lang sa dulo. Hangga't kaya ko, isasalba ko kung anong meron tayo. Iipunin ko lahat ng rason para manatili. Ikukulong ko sa aking bisig ang mga dahilan kung bakit ka kapili-pili. Sapagkat tinanggap mo ako ng buo, naroon ka sa mga panahong hindi ako buo. At kung titimbangin ang pag-ibig mo, mas marami ang araw na maligaya ako kaysa sa mga gabing nagdadalawang isip tayo. Sapagkat hindi naman babagsak ang mga luha kung hindi tayo galing sa saya. Lahat ng dinanas natin ay magiging bahagi ng ating istorya. Lahat ng alaala, tumatawa man tayo o may tampo sa isa't isa, ay timpla ng ating pagsasama. Kaya't hindi kita kayang ipagpalit sa galit, sa selos at inis. Sobra man ng pait o kinulang sa tamis, susuyuin kita at hindi matitiis. Darating ang mga sandaling hindi na sigurado, tulad ngayong matutulog tayo may bigat sa ating puso. Ngunit mahal, hindi tayo pinagtagpo para bumitaw lang sa dulo. Kaya't huwag sana tayong humantong sa umagang tapos na ang ating kwento.